Nawawalang bangka sa isla ho ng Calayan, Cagayan na may lula na pito katao, abay patuloy pa rin hong pinaghahanap. Alamin natin ang buong detalye at tinutukan yan ng Bombo Radyo Tuguegarao.
Patuloy ang paghahanap sa isang bangka na nawawala sa isla ng Calayan, Cagayan buhat nitong araw ng Martes. Sinabi ni Charles Castillejos, ang head ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o ang M D R M O Calayan, na sakay ng M V Rensen two ang limang crew at dalawang pasahero, kabilang isang membro ng Philippine Coast Guard na nakatalaga sa isla ng Barangay Dilam sa nasabing bayan. Ayon kay Castillejos, agad silang nagsagawa ng paghahanap sa bangka kasama ang Philippine Coast Guard at tinawagan na rin nila ang mga island barangays. Subalit negatibo pa rin ang kanilang operasyon. Itinagdag pa ni Castillejos na humiling na rin si Mayor Joseph Llopis ng eroplano sa Northern Luzon Command ng Armed Forces of the Philippines para sa aerial search. Subalit hindi pa makalipad ang mga ito dahil sa malalakas na hangin. Ayon kay Castillejos, umalis ng alas kwatro trenta na madaling araw noong Martes mula sa bayan ng Claveria ang nasabing bangka at dapat sana ay nakarating sa Calayan ng tanghali sa nasabing araw. Sinabi pa ni Castillejos na maayos naman ang panahon nang umalis ang bangka mula sa Claveria. Ayon pa sa kanya, regular na bumabiyahe ang bangka papuntang Claveria na may dalang mga isda at pagbalik naman sa Calayan ay nagdadala ito ng mga grocery items at iba pa. Anya, nagkataon naman na sumakay ang isang pasahero at membro ng Philippine Coast Guard dahil sila ay pupunta ng isla ng Dilam kung saan patungo ang naturang bangka.
Pa siguro baka may nag-trouble o overloaded, mga ganun lang ang haka-haka namin. Kaya hindi siya nakarating. Baka walang signal dun sa possible na naganap yung trouble nila, kaya hindi sila nakatawag. Possible mga na-lost direction din kasi medyo makulimlim yung panahon ng panahon na yun.
At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rubia Woy Ibay para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!